Hi, mga amiga, good morning. It's really morning here, Monday morning. So mao ma, naligo kog sayo kay <laughs> dili na ni sayo. Hapit na na alas diyes no, kay baguhay ra ko nagmata. Nakamata nakamata ko mga nine, mga something nine forty. Tapos naligo ko ten minutes, so, di ba? ten minutes ko naligo. <clears throat> Samtang nagpa kuan ko sa akong buhok, nagpa-dry ko sa akong buhok. Na ako replyan nga comment. Comment ni Alma Orayan. Oh. Orayan na kag utok miga. <clears throat> Okay, ako nito bagon imong comment for the sake sa imong utok nga giurayan. Okay, ingon siya dire sa iyang comment. Nindot ninyo mga asawa ug afam nga naa pod mo work <clears throat> diha kay di kay hulat ra pod mo og palamunon. Okay. Oy Alma. <clears throat> Alma Matters. Dili tanan nakabana og Amerikano or afam nagpalamunon, nagpalam nag nagpapabuhi sa bana. Dili pud tanan nga nakabanag Amerikano nanarbaho. Daghan nagrason og dili na na nimo business, okay? Kay ngano naay na daghang klase-klase miga, daghang klase-klase nga asawa. For example, ah dili sila ka pa, pa dili sila ka dili sila ka kuan, dili sila katrabaho kay tungod tungod eh, ako na i-generalize ha, ako na i-general. Ay explain ti kag explain ti ka ngano, okay? Ara sa ta sa way trabaho, okay? Okay. Nanay daghang rason miga. Una, ang ilang bana dili mo sugot na trabaho. Oo, that's what happened to me before. Okay. <clears throat> Ikaduha, buntis, mga nay anak, mag-atiman sa mga anak. Okay? Ikatulo, nag-atiman sa ilang bana, so di gyud na sila makatrabaho. Unya, ang uban, choice na nila nga di sila motrabaho. So, wala kay pake doon. Lain po kay anak sila magpabuhi nimo or ako. Pero makuyawan ka kung kinsa nagbuhi nako. Dili ba na nako because I'm happily and officially divorced. Pero makuy maku, mangurog na imong giti diha kinsa nag-divorce, <laughs> kinsa nagpakaon namo dire. Okay. Ari tas naay trabaho. Ang ang mga asawa nga naay trabaho dire, of course, na gibuhi sa pam- pamilya sa Pilipinas. Nagpadala na sila, mga breadwinner na sila, mga mga tita, mga auntie, mga ma, mga mga kuan, mga good daughters. Mo na nagtrabaho dire, nagsikap sila para sa ilang pamilya na basta na sila gipa basta na sila gipa eskwela, gipa human og eskwela college, may mga pagumangko, na puro mga you know, mga charity work nga ilang gipa eskwela mga laing bata. Unya, <clears throat> ang uban po trabaho dire is gusto sila motimbang silang asa bana. Kay okay ra silang bana nga mo trabaho sila. Okay? Naa poy uban nga nag hard work sila, hard working sila.
Nga mga mga Pinay, don't get me wrong, sa uban diha, dili tanan, pero naa gyud uban nga nag hard work dire nga kay feeling dato sa ilaha. Okay? So naa poy uban nga hard working gyud sila. Di sila ma, ma, maskin og naa na sila enough, enough money, naa na sila maka-provide na iyang bana or unsa pa na siya, dili lang gyud siya magsalig sa iyang bana. Kay independent siya, ha- hard working. O, ana na siya. Pero ako ako miga, <laughs> dili ko dili ko hard hard working, dili sa ko indep- independent for now. Kay kini kini ang nagbuhi nako, mas labaw pa ni sa akong bana or ex or mas malabaw pa ni sa mga bana nako. Makuyawan ka. Kay ang nagbuhi nako diri gobyerno. O, di ba? <laughs> Daghag kwarta, daghan pa nagkwarta sa mga bana. Bitaw. Oo. So akong ako istorya nimo. So unsa man ang gani na nga klase nga tawo nga imo nakita dira nga sa pabuhi bana sige luto na kusina or daghan ng mga Pinay nga nag-vlog vlog ana. Ayaw i ayaw i ko ano kay ilaham nang diskarte. Oh, pamana kuno og kanang afam kuno. Patanaw na to. Ug madutlan ba nimong filter diha? Oh, di ba? Manasuya lang jud ka, di ba? Pagsuway ko man pamanag kuan miga afam kung para makabalo ka. Makaasawa ka makaasawa ka og makabana ka og kanang kanang controlling freak parehas nako. So di jud ka katrabaho. Nya og trabaho ka, kuha nimo sweldo. Oh, ayaw pag-ingon ana istorya kay wala pa ka kahibaw og unsay klase sa mga klase lain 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 klase sa nakabana og afam. Dili porket nakabana sila og afam nagpabuhi na sila. Well, who knows? Gikontrol na sila, wa sila patrabaho ah. Who knows? Dili sila dili gusto iyang ilang afam trabaho kay kanang pinangga ilang asawa. Who knows? O di ba? Ang asawa tapulan lang gyud, di mo trabaho kay feeling prinsesa ngadto sa ilang lugar. Kay nagpaila silang nagpaila siya nga pinangga siya sa iyang bana. Pi, di ba? Bahalag bahalag sigian siya boy-boy sa iyang bana, di ba? <laughs> Bagag naong, di ba? <laughs> Eh ana ra na. Pero ako, pero ako mga amiga, di mo ko bagag naong, of course. <clears throat> Well, baga ko sa aspeto pagdating sa akong mga anak. Pero pag abot sa mga ingana mga amiga, salig-salig, magsalig ko. No, never ko nagsalig og mga tao. Kay dugay ko sa Manila nagdako. Na, na nag-solo flight ko. Sa solo flight ko papabadlong. <laughs> Wala ko nagpabadlong sa among lugar <laughs> kay of course. Mabulan ko sa akong mama magpapa. Okay. So wa ko naanad nga mag-ino sa wa ko nag-anad nga na ako'y na ako'y kuyog, wa ko naanad nga na ako'y bana, na ako'y kuan. So mao na nga nga usa lang ka pitik nga makahibaw ko nga dili maayo. Kay ako ni ari ko diri para sa akong mga anak. Siguro kung siguro kung wala kung ko'y anak, siguro kung wala ko'y anak, dili ko magti dili ko magkuan, dili ko mag Dili ko magkuan, mag mag kanang take, ah, mag uris u, uusik og oras para manghunting kog afam kung wala na ko'y anak, di ba? Kay I can feed myself. Kung ana na siya. Bahala ko ko'y trabaho ma, kuan nga kanang unsa na kana ang unsa na kanang bahala ko ko'y grado. Kay makabuhi naman ta nang manindira tag tag one fifty, makakaon naman ta libre, oh, di ba? Oh, nya uli sa ato ato ugma na pod balik. Mm. Pero ang atong mga anak may di na di man nato pwede pasmuhon, di nato unya ang, ang anak man gud, once na natay anak, daghan na tag responsible. For now, ah kuan, ah, ako sang gi-rely ang show, ang responsible sa akong mga anak sa gobyerno. Kay at least kami gi, ako gibuhi kami kami gidire gibuhi mi sa gobyerno. At least na na may utang ko nila, di ba? I'm trying my best pero dili na libre ha. Kay pa-eskwela ko na dire. So I have to do my my job too. I have to do my work. Naa mi na sila gipabuhat nako, like kuan, getting my license, sa akong mga goal nga gusto na nga ilang pangutan nako unsay akong goal. Oh, mao na mag-focus ko. So at least kuan, ingon ana. Kung unsay ilang gi kung unsa may ilang gikuan nako, amo nang gisuklian. Pares na mga bata, ako ilang court scat paningkamot mo maayo kay kanang gibuhi ra bitaw nila, gi, gi gipakaon ra baya ta, gikuan ta niya, dapat kuan mo kanang unsa na, di mo mahagbong dadag dag dagko mo kuan ana. Oh, kanang dagko mo kanang unsa na, dagko mo grado, ingana na siya. So mao na mga amiga nga dili ka kahibalo sa estado sa nakabanag Amerikano kung wala ka sa ilang pwesto. So get get your American first. Get your kuan first. Okay, pag igat-igat sa og kung naa man kay asawa, kung naa kay asawa aw kutob na nakasuya. <laughs> I understand you. <laughs> Mao na nga ingon ana. Kung kung kuan man ka, kung daga man ka, so pag try og pag-igat-igat og Amerikano, then makas makabana ka, then you will know. Ah, di ba you will know what happened. So so, so mao na ra to, mao ra to mga amiga. <laughs> So mao ra to. So lahi pud kaayo og naa kay bana, unya ana may magpabuhi sa imong bana, maka-afford ba imong bana? O gaano ba kadako ang sweldo sa imong bana? Okay? So di ta manghilabot, no. Di ta manghilabot kay lain diskarte. Okay. Naa poy asawa mga amiga nga feeling daw niya sa social media, pero ang gibayad nila ang katong credit card sa bana. O, di ba? Feeling dato. Kabalo mo mga amiga, walay dato dire og pobre sa Amerika. Kay ngano? Equal ra na sila dire. Walay dato ug walay pobre. Equal ra na. Dili pareha sa tong dili pareha sa Pilipinas nga kung dato ka, dato ka, kung pobre ka, pobre ka. Dili, wala na dire.
Wala na diri, mga amiga. Kay ang dato sa Pilipinas, ang ang dato sa Pili, ang dato diri sa Amerika nay sakyanan, ang pobre diri sa Amerika nay sakyanan kay ngano? Di man pwede mabuhi, di man pwede diri nga ang ang kuan, ang ang walay sakyanan. Kay you need sakyanan maabot sa mag-work ka. O, di ba? Kung ako na na ko'y work, o mag pwede na ko magpalit og sakyanan. Pwede na ko mag magkuan og sakyanan. Ana na siya. So, ang kuan man gud, ang mentality man gud sa mga kuan kay kasagaran jud sa sa tuwa. Maskin maskin nagdili dato, no? Feel, maskin nagdiling dat pili, ah, dili dato pero feeling dato sila, kana bitong ang angan ras ka dato niya mata pobre, kanang feeling bitaw nga mangmata dayon. Oo, di ba? O okay ra ka mangmata kamiga kung wala ka sa lapalapa ni kung kuan naka naka-level na ka sa mga dato diha, mga mga Sanciangco, mga mga Aquino, mga unsa pa na diha nga mga kinsa pa na mga datoa dira sa Pilipinas, di ba? Ana ra na. So do not judge <clears throat> because wa ka sa korte. <laughs> Mao ra to, bye.